May asawa na siya, pero bakit ikaw pa rin ang hinahanap-hanap niya? Sa mundong puno ng relasyon, commitment at kasinungalingan, isang tanong ang paulit-ulit nating naririnig. Bakit may mga lalaking kahit hindi nila nilalapitan ang isang babae, ay sila pa rin ang nahahabol kahit pakasal na ang babae? Hindi ito tungkol sa pambababae o pagwasak ng pamilya. Hindi ito para tuksuhin ang isang babae na maging unfaithful. Ito ay tungkol sa isang malalim na katotohanan. Ang enerhiya ng isang lalaki, kapag stoic, buo ang loob, tahimik pero may direksyon, ay natural na hinihila ang respeto, paghanga at atensyon kahit ng mga taong taken na. Ngayon, pag-uusapan natin ang bis katangian o ugali na kahit may asawa ang isang babae, ay patuloy ka pa rin niyang maiisip. Number 1! May lalaking tahimik pero malalim. Hindi mo siya nilalapitan. Hindi mo siya kinakausap araw-araw. Pero sa bawat pagtingin niya sa'yo, may hindi niya maintindihang tanong sa sarili niya: bakit parang gusto ko siyang kilalanin? Ano kayang iniisip niya? Bakit parang may lalim yung pananahimik niya? Ito ang Stoic mystery. Ang lalaking hindi mapagkwento pero kapag nagsalita, tumatama. Hindi nagmamadali, hindi nagpapasikat, pero ramdam mo na alam niya kung sino siya. Ito ang lalaking may inner peace. At ang inner peace, nakakaakit. Kahit hindi mo hinahangad, parang hinihila mo ang atensyon ng ibang tao. Lalo na ng mga babaeng stressed, emotionally drained, o nawawala ang direction sa relasyon nila. Real life example. Si Tamara ay may asawa, dalawang anak, at isang stressful na buhay. Pero tuwing nakikita niya ang kaopisina niyang si Mark, tahimik, pero mapagmasid, hindi niya maiwasang humanga. Hindi dahil gwapo, hindi dahil mayaman, pero dahil parang kalma ito kahit saan siya ilagay. At bilang babae, instinctual ang paghanga sa masculine stability. Hindi ibig sabihin may gusto siya, pero may iniisip siya. At madalas si Mark ang iniisip niya. Sa Stoicism, sinasabi ni Marcus Aurelius, kapag ikaw ay lalaki na hindi natitinag sa emosyon, hindi reactive, hindi toxic, nagiging contrast ka sa mga lalaking marupok. At ang contrast na yan, nakakakuryente ng atensyon. Paano ito gawin sa buhay mo? Magsanay ng detached observation. Hindi lahat kailangan mong sabayan o pasukan ng opinyon. Maging intentional sa bawat salita. Mas mabisa ang tahimik na lalaki na nag-iisip kaysa sa maingay na palaging may sinasabi pero wala namang saysay. Gumawa ng presence, hindi para mapansin, kundi para maramdaman ang bigat ng presensya mo kahit tahimik ka. Number 2. Lalaking may direksyon kahit walang kasamang babae. Ang pangalawang dahilan kung bakit kahit taken na ang isang babae ay naiisip ka pa rin niya, may direksyon ka. Hindi ka naghahanap ng babae para sa motivation. Ikaw ang gumigising para sa sarili mong goal. Ikaw ang may plano at hindi mo kailangan ng validation. Kahit hindi ka niya kasintahan, ang energy mo ay nagsasabing, "Kaya kong mabuhay, magtagumpay at maging masaya kahit wala ka." At sa totoo lang, yan ang energy na gusto ng babae, kahit taken na siya. Real life scenario. Sa barangay ni Liza, may kapitbahay siyang si Jerome. Tahimik lang si Jerome, laging may dalang tools, nagtratrabaho, nagnenegosyo. Hindi siya nagyayabang, pero unti-unting nagtataka si Liza. Bakit parang ang sipag niya? Paano kaya niya naabot yung naabot niya? Kahit may asawa na si Liza, nagiging curious siya sa success ni Jerome. Bakit? Dahil ang progress ng isang lalaki ay parang beacon. Kahit gaano ka-busy ang babae, mapapatingin siya. Stoic Insight. Sa Stoicism, hindi mo kailangang ipakita ang ginagawa mo. Gawin mo lang. At ang resulta, ang bunga ng gawa mo ay siyang magsasalita para sa'yo. Number 3. Hindi ka madaling maapektuhan. May mga lalaki na parang bato. Hindi dahil matigas ang ulo, kundi dahil hindi sila pinapaikot ng emosyon ng iba. Kapag may nangyaring masama, kalmado ka. Kapag may taong nagalit sa'yo, hindi ka sumisigaw. Kapag may rejection, hindi mo binibitawan ang sarili mong respeto. At para sa babae, kahit may asawa siya, ang lalaking ganito ay reliable, matatag, pwedeng sandalan. At kahit taken na siya, hindi mo mapipigilan ang utak niyang isipin, "Paano kaya kung siya ang naging asawa ko? Ano kayang pakiramdam na katabi siya sa hirap? Parang di ako papabayaan ng ganitong lalaki." Kwento ng isang guro. Si Teacher Ann ay may asawa, pero tuwing may stress siya sa eskwela, alam niyang pwede siyang lumapit kay Sir Carlo, isang teacher din na hindi palasigaw, hindi reklamo, pero laging nandyan. Hindi niya nilalandi si Sir Carlo, pero hindi rin niya maiwasang isipin siya. Dahil ang presence ni Sir Carlo ay parang pader, matibay. Stoic Insight. Sabi ni Epictetus, kahit taken na ang isang babae, she will admire a man who owns himself. Stoic Action Plan. Magsanay ng emotional regulation. Kapag galit ka, tanungin mo, "Nakatutulong ba ito sa karakter ko?
Huwag kang magpapadala sa drama. Reaksyon ng babae, sige lang, pero hindi mo kailangang sabayan. Kalma is charisma. Hindi mo kailangan maging funny o pabibo para mapansin. Number 4, hindi ka nagmamadaling pumorma o manligaw. Alam mo bang may mga babae na mas naa-attract sa mga lalaking hindi interesado sa kanila? Hindi dahil sa pride, kundi dahil sa tanong na bumabalik-balik sa isip nila, bakit hindi niya ako tinitingnan? May asawa na ako pero bakit parang wala siyang pakialam? Bakit hindi siya tulad ng ibang lalaki? Kapag hindi mo minamadali ang koneksyon, kapag hindi ka needy, kapag hindi mo kailangan ng babae para sa validation mo, mas naaakit sila. Kahit may asawa sila, kahit alam nilang hindi dapat. Ang hindi mo pagpaparamdam ng interest ay siyang nag-uudyok sa utak nilang tanungin, anong meron sa'yo? Tunay na pangyayari. Si Angela ay may asawa. Isang araw, may bagong project sa opisina. Na-assign siya kay Josh, isang lalaki na polite, mabait pero hindi flirt. Professional, calm, focused. Wala man lang pambobola. Walang lambing. Walang motibo. Pero pagkatapos ng ilang araw, napansin ni Angela, hinahanap-hanap niya ang presensya ni Josh. Bakit? Dahil hindi siya pinursige ni Josh. At sa utak ng babae, ito ang lalaking mahirap makuha. At lahat ng mahirap makuha, masarap isipin. Stoic mindset. Sabi sa Stoic teachings, kapag ikaw ay lalaking hindi nangangailangan ng babae para maramdaman mong buo ka na, iba ang dating mo, nagiging magnet ka. Hindi para maging player, kundi dahil buo ka kahit mag-isa. At sa mundong puno ng lalaking palaging may motibo, ikaw ang lalaking misteryo. Paano ito isabuhay? Huwag mong gawing mission ang mapansin ng babae, gawing mission ang pag-aalaga sa sarili mong purpose. Kapag may babae sa paligid, iwasang i-project ang desire. Let your presence speak, not your neediness. Panatilihing mataas ang self-respect. Hindi mo kailangang umapela para lang makuha ang atensyon ng kahit sino. Number 5. Marunong kang magpatawad pero hindi ka tatanga-tanga. Ito ang pinaka-rare na katangian na gusto ng kahit sinong babae, even married ones. Ang lalaking marunong magpatawad pero may boundary. Hindi ka bitter, hindi ka mapaghiganti, pero hindi ka rin tanga. Kapag may nanghamak sa'yo, kaya mong ngumiti at mag-move on. Pero hindi ibig sabihin babalik ka para ulitin ang cycle. At ang ganitong lalaking stoic ay nakakabilib. Hindi ka nagdadala ng emotional baggage, pero malinaw ang standards mo. Kahit may asawa ang babae, mararamdaman niya, grabe tong lalaking to. Ang bait niya pero hindi siya paloloko. Hindi siya perfect pero ang tibay ng character niya. Kwento ni Ana.
Si Ana ay kasal na, pero minsang nagkaroon ng misunderstanding sa isang kaibigan nilang si Leo. Pinahiya niya si Leo. Pero si Leo hindi nagalit, hindi nag-post, hindi nag-react, naglakad lang palayo. Hindi nag-reply, hindi nagparinig. Makalipas ang ilang buwan, si Ana mismo ang lumapit at humingi ng tawad. Pero si Leo, tahimik pa rin. Tinanggap ang sorry, pero hindi na bumalik sa dati. Dahil para sa kanya ang kapayapaan ng isip ay mas mahalaga at mula noon, si Ana ay hindi makalimot kay Leo. Hindi dahil gusto niyang iwan ang asawa niya, kundi dahil naiisip niya kung gaano ka-rare ang ganong klaseng lalaki. Kapag pinili mong maging kalmado kahit may gumulo sa'yo, kapag pinili mong magpatawad pero hindi magpaloko, nagiging high value ka sa paningin ng kahit sinong babae. Kahit may asawa pa siya. Stoic habits. Practice emotional neutrality sa gulo. Huwag mong gawing misyon ang manalo sa argumento. Mas mahalaga ang kalinaw ng isip kesa sa pagpanalo sa pride. Maging kalmado sa harap ng betrayal, pero malinaw sa consequences. Tahimik, pero malalim, be mysteriously grounded. Paano isabuhay sa araw-araw? 1. Limitahan ang pagiging reactive. May nagsabi ng mali sa'yo? Hindi mo kailangang agad sumagot. Practice. Huminga ng malalim. Count to 3. Sagutin ng kalmado. 2. Magbasa araw-araw kahit 10 minuto. Hindi mo kailangang magpakatalino. Pero kapag ikaw ay malalim, makikita ito sa pananaw mo sa buhay. Suggestion. Basahin ang Meditations ni Marcus Aurelius kahit isang pahina sa isang araw. 3. Tumigil sa pag-post ng lahat ng nararamdaman mo online. Stoic men don't broadcast pain. Lalong hindi sila nagpo-post para sa sympathy. Kapag pipiliin mong manahimik kaysa makipag-ingay, nagiging valuable ang bawat salitang bibitawan mo. Kapag may babae na nagkukwento sa'yo ng problema, huwag mo agad solusyonan. Makinig ka lang, tumango, tanungin mo, "Anong gusto mong mangyari? Ano sa tingin mo ang pinaka-practical?" Boom. Hindi mo siya kinontrol. Pero ramdam niyang may lalim ka. May direksyon kahit mag-isa. Purpose over people pleasing. Gawain para hubugin ang direksyon mo. 1. Gumawa ng 3-year vision plan. Asan ka sa loob ng 3 taon? Ano ang income mo? Anong skills ang meron ka? Wala pa bang sagot? Simulan mo na magtanong. 2. Isulat mo. Anong hindi ko na dapat gawin ngayon para maabot yon? Halimbawa, puyat gabi-gabi. Babad sa social media, chismis. Stoicism is about saying no to distractions. 3. Magtayo ng maliit na routine. Kahit 10-minute exercise, 20-minute read, or 30-minute quiet walk. Yan ang foundation ng lalaking may direksyon.
Stoic insight. It is not that we have a short time to live, but that we waste a lot of it. Seneca. Kapag ikaw ay abala sa mission mo, ang babae, taken man o hindi, mapapaisip: "Bakit ang sipag niya? Paano kaya maging partner ng ganitong focused na tao?" Hindi mo hiningi ang atensyon, pero ibibigay nila. Hindi ka madaling maapektuhan. Control your inner world. Daily practice para sa emotional control. 1. Mag-journal ng trigger moments. Halimbawa, nagalit ka sa traffic, sa kapatid mo, sa jowa mo, isulat. Ano ang naramdaman ko? Bakit? Ano dapat ang mas stoic na response? 2. Gumamit ng stoic pause. Bago ka mag-react sa kahit ano, itanong mo, "May control ba ako dito? Kung wala, bakit ko ito pag-aaksayahan?" 3. Avoid venting publicly. Stoic men process pain privately. Kung kailangan mo ng tulong, lapitan mo mentor, not the internet. Kapag may babaeng testy, sarcastic o mapaglaro sa salita, huwag mong balikan ng insulto. Mag-smile ka lang at sabihin, "Okay ka lang? Mukhang bad day yan ah." Hindi mo siya sineryoso. Hindi mo siya ininsulto. Pero pinakita mong hindi mo siya kayang kontrolin ang emosyon mo. Resulta, respect. At respeto ang unang hakbang bago paghanga. Number 4, hindi ka nagmamadali. Presence over pursuit. Paano ka maging low effort pero high impact? 1. Maghintay ng 24 oras bago ka mag-reply sa temptations. May nag-like sa story mo? I-reply agad? Hindi. Stoic men respond, they don't chase. 2. Huwag kang magpakita ng interes agad. Even if she's attractive, sabihin mo lang, "Mukhang passionate ka sa ginagawa mo, ha?" Hindi physical pero respectful. 3. Focus sa sarili mong narrative. Sa halip na tanungin, "Nagustuhan ba niya ako?" Itanong mo, "Gusto ko ba ang sarili ko sa interaction na yun?" Mas naiisip ng babae ang lalaking hindi nagpapakitang interesado. Kasi yun ang rare. At lahat ng rare, pinag-iisipan. Number 5. Marunong magpatawad, pero may boundary. Kind but dangerous. 1. Kapag may sumira sa tiwala mo, patawarin mo. Pero hindi mo kailangang ibalik siya sa dating posisyon sa buhay mo. Patawad access. 2. Practice silent withdrawal. Kapag may taong disrespectful, huwag kang mag-post, mag-rant, o mang-away. Umalis ka lang, tahimik, malinis. 3. Pag may babae na naglaro sa'yo, smile, then disappear. Walang sumbat. Walang drama. Kung may babae mang na-attract sa'yo, hindi dahil gusto mong pansinin ka, kundi dahil hindi ka katulad ng karamihan, hindi ka madaling paikutin, hindi ka clingy, hindi ka nagpapakamartyr. At doon siya napapaisip, "Paano ko siya makukuha? Bakit siya hindi katulad ng iba?"
Ang babaeng taken, pero nahuhulog sa'yo? Tanong, paano kung bigla siyang mag-confide sa'yo? Paano kung maging emotional siya, sabihin niyang hindi siya masaya? Paano kung palagi ka niyang hinahanap at ikaw lang ang nakakaintindi sa kanya? Alam mong mali, pero nararamdaman mong hinahatak ka niya? Hindi lahat ng attraction ay dapat tugunan. Ang stoic na lalaki, alam ang epekto ng bawat desisyon. Hindi siya napapaikot ng pansamantalang kilig. Alam niya, masisira ang buhay ng babae, masisira ang sarili niyang inner peace, masisira ang prinsipyo niya. Hindi porke gusto ka ay para sa'yo na siya. At hindi porke kaya mo ay dapat mong kunin. Ang stoic man ay may kakayahang tumanggi sa bagay na gustong-gusto siya. Temptation versus self-respect. Reality check. Kapag ang isang babae ay may asawa, pero mas nag-o-open up siya sa'yo kaysa sa partner niya, madalas hindi ito admiration. Madalas ito ay emotional leakage dahil may kulang sa relasyon nila. Ang tanong, gagamitin mo ba yan para makalusot ka? O magiging mature ka at paparamdam sa kanya kung ano ang tamang hangganan? Practical boundaries ng Stoic man. 1. Huwag mong i-fulfill ang emotional needs ng isang babaeng may partner. Kung sa'yo siya humahanap ng lambing, iwasan mo. Sabihin, "Kaibigan mo ako, pero mas okay siguro kung siya ang kausapin mo tungkol diyan." 2. Huwag mong samahan ng lambing kahit biro. Ang stoic man ay hindi nagbibigay ng mixed signals. 3. Kahit gusto mo siya, ang respeto mo sa sarili mo ang mas mahalaga. Hindi mo kailangan sirain ang katauhan mo para sa pansamantalang intimacy. Kapag hindi mo pinatulan ang tukso, hindi ka mahina, mas malakas ka pa nga. Ang enerhiya ng unshakable man, sa mata ng isang babae ang lalaking hindi matinag, hindi nagpapanik, hindi nagyayabang, hindi nagmamakaawa, hindi nagpapakita ng insecurity. Ang stoic man ay may presensya na nagsasabing, "Hindi ako lalapit para mapansin. Ako'y naglalakad kasi alam ko kung saan ako pupunta." Signs na ginagamit ka lang. Hindi lahat ng babaeng nagpapakita ng interes ay tunay. Minsan ginagamit ka lang para sa emotional validation, ego boost, tagapuno ng kakulangan sa partner niya. Red flags na ginagamit ka lang. 1. Pag sinasabi niyang, "Ikaw lang talaga ang nakakaintindi sa akin," pero hindi niya kayang tapusin ang relasyon niya. Ikaw ang pansamantalang escape, hindi commitment. 2. Kapag tuwing may away sila ng partner niya, sa'yo siya tumatakbo. Hindi respeto ang motibo, kundi comfort. 3. Kapag gusto ka niyang palaging available, pero ayaw niyang seryosohin ang konsepto ng kayo, emotional affair yan. At minsan mas masakit pa kaysa physical. Ang tunay na stoic power, walking away with grace. Kapag ikaw ay stoic, hindi mo kailangang manalo sa lahat ng sitwasyon.
Minsan, ang pinakamalakas na hakbang ay ang paglayo. Ang lalaking marunong umiwas sa tukso, lumakad palayo sa gulo, at tumangging sirain ang buhay ng iba, siya ang lalaking pinapahalagahan sa huli. Paano matutunang lumayo? 1. Ilagay ang sarili mo sa kapayapaan, hindi sa komplikasyon. 2. Magpaalam ng tahimik. Hindi mo kailangang magdrama o maglabas ng sama ng loob. Kalmado. Buo ang loob. 3. Lumakad palayo para manatiling malinis ang dignidad mo. Dahil darating ang araw, siya ang magbabalik tanaw. At ikaw ang iisipin niyang what if? Hindi mo kailangang manira ng pamilya para mapatunayan na desirable ka. Hindi mo kailangang lumabag sa prinsipyo para maramdamang gusto ka. Ang tunay na stoic man ay ginagalang kahit walang effort, minamahal kahit hindi humahabol, hinahabol kahit hindi nagpaparamdam. At sa dulo, siya ang pipili kung sino ang karapat-dapat sa kanyang atensyon. Kung gusto mong maging lalaki na hinahanap-hanap kahit taken na ang babae, like mo itong video. Comment din kung alin sa mga traits ang gusto mong i-develop. At syempre, subscribe para sa mas marami pang tips para maging stoic man.